Uy! Diyos ko. Laka. Bakit siya tumakbo? Nabigla naman. Uy! Saan ka pupunta, Brad? Ha? Huwag mo akong iwan dito. Ayun siya. Aray ko. Takot ako doon. Ayun siya mga idol. Sandali lang. Ayan o. Baka ito na. Ayun mga idol. Kasi tatlo daw sila dito eh. Hello mga idol, magandang araw po sa ating lahat, no? Ito na po yung karugtong nung nakaraang vlog po natin. At kasama ko ngayon yung lalaki na may asawang 18 years old na babae. At bale tatlo po sila kasama sa iisang bubong po, no? So ngayon pupunta na namin yung bahay niya at may mga kasama daw siya, yung mga karibal niyang mga lalaki din sa iisang bahay. So tara po, update tayo ngayon at punta natin yung bahay ng babae. Medyo malayo pa mga idol, so samahan niyo po ako ngayon at sana po suportahan pa niyo aking YouTube channel. So tara, let's go. So ayan mga idol, yan po yung lalaki. Hindi pa siya nagsasalita. So nagkukuhan po siya mga idol, no? Kumukuha po siya ng mga panggatong dito sa area na to. Yan po mga kinukuha niya mga idol, mga ganito. Kaya naghanap din ako ng panggatong daw para, pero marami daw siyang kasama yung mga karibal niya dito sa area na to. So ayan, ito nakuha namin kanina, tapos marami pa siyang nakuha doon. Ayan, so puntahan natin yung ano po, yung mga kasama niya at magtanong tayo kung bakit ba ganyan nagsasama sila sa isang bubong po, sa isang magandang daw babae na 18 years old, bata pa, presko. Uy, sa area na to. So ayan o. So ang layo pala ng bahay nila, nasa bundok. So medyo mahihirapan tayo, no, sa area na to. Ayan, may ano yan, panggatong, pwedeng kunin. Kunin mo namin itong mga panggatong ito. Pwede itong kuha. Kasi may mga kasama daw siya doon mga idol, doon sa malayo. Kunti lang yung nakuha niya ngayon, pero nandun kasi doon yung iba yata eh. So ayan, tingnan yung lugar mga idol, dito sila nakatira. Daanan pa lang, grabe na. Nakakatakot na. Oh. Pero nakapagtataka naman ng lalaki na to. Madalas lang po siya magsasalita eh. Okay.
Dito. Ayan, kuha ka ng panggatong dyan. Ayan. So, ayan. Nakausap po siya kanina mga idol. Sabi niya, mahal na mahal daw niya yung yung babae kahit may mga karibal po siya. So, makasana all na lang po tayo sa mga ganyan, no? Ayan, nagpapahinga muna. Uy. So, dito, marami kang makukuha panggatong dito. Ayan. Ayan, nanguha po siya ng panggatong ngayon. Sa area na to. Uy. So, bale, sumusunod na po tayo sa kanya mga idol, no? Saan na pupunta? Doon pa sa unahan? Ituro mo nga doon pa. Ah, sige, doon pa daw. Tara. Uy! Diyos ko! Laka! Bakit siya tumakbo? Nabigla naman. Uy! Saan ka pupunta, Brad? Ha? Huwag mo akong iwan dito. Yun siya. Aray ko. Natakot ako doon. Yun siya mga idol. Sandali lang. Bakit siya lumalayo eh? Parang may problema yata ang lalaki na to. Bigla, inagi sa akin yung... Oh. Saan siya pupunta? Sandali lang. Hala. May mga kasama yata siya doon, no? Hala. Ito na. Uy. Uy. Andun yun. Sandali lang po, Brad. Ayun. Yun siya mga idol. Parang marami yata sila. Uy. Bakit siya biglang tumakas? Kaya pala ayaw niya magsalita. Dito sa area na to. Ayun. Laka. Grabe yung ano ba? Rico, Rico. Ayun, la. Yun siya. Uy. May mga tao dito. Ang dami nila. Baka ito na yung sinasabi niya. Ayan oh. Baka ito na. So yan mga idol oh. Kasi tatlo daw sila dito eh. Ala. Ala. Tago muna tayo.
Oh, yan oh. Parang may ginagawa sila dito. Oh. Parang marami siya sila dito eh. Patay. Delikado. Manmanan muna natin mga idol. Nagtatago na yung lalaki. Ayan oh. Ayan, bigla nang. Ayan. Uy, may ano pa sila dito. Dito tumakbo yung lalaki kanina mga idol. So pasensya na kayo, medyo na ano dito. Nagtatago siya dito. Hala. Oh. Parang marami sila dito, delikado. Dito yung tumakbo yung lalaki. Biglang nawala yung lalaki dito. Magmanman tayo dito mga idol. Ayan o. Ayan o. Ang dami nila dito. Ayan. Ito pala yung mga kasama nila. Ayan o. Sa area na to. Oh. Takbo muna tayo. Magtago muna tayo. So yun mga idol, magtago muna tayo kasi baka delikado yung buhay natin. May dalang itak yung lalaki isa. Saan kaya napunta sila? Ang dami nila dito, delikado. Delikado mga idol. Hindi basta-basta to. Yun o. May mga itak. Yan o. May dalang itak, delikado tayo. Ayan. Ayan o. May ginagawa sila. Kuha sila ng panggatong dito. Takbo muna tayo mga idol, delikado.
Takbo muna tayo. Mapahamak yung buhay natin dito eh. Ay naku, yung lalaki talaga. So ayun. Takbo muna tayo saglit ha. Nakita ko na yung mga ano niya, mga kasamahan niya mga idol. Delikado tayo dito. Uy, buti na lang hindi ako nakita. Ay. Oh, delikado ko. Ang dami nila. Nasa unahan yung oh, dami. May dalang itak yung isa. Ay. Oh. Ayan. So ayan. Oh. Ay, ako mga idol. Ang hirap po. Ah. Ang hirap po sa area na to. Oh. Ay. Sorry. Ay. Uy. Ala. Hinabol nila ako. Tago muna tayo dito. Ang dami nila. Sumisigaw pa sila. Oh. Oh. Uy. Grabe. Hinihingal ako. Hinihingal ako mga idol. Hindi basta-basta to ah. Kakatakot talaga kapag may itak. Oh. Saan na yun? Dito. Takbo muna tayo. Tago muna. Tago. Tago. Delikado. Ay. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Oh. So hindi po basta-basta mga idol ha. Napakadelikado po dito. Ay. Nilinlang ako ng lalaki. So ayan mga idol. Sorry na. Pasensya na po kayong lahat. Ang dami kasi nila eh. Baka mapahamak tayo. May dala pang itak yung isa. Saka sa unahan, marami sila.
Nagtatago. At tumakbo yung ano, lalaki. Pupuntahan ko sana yung ano mga idol, yung bahay ng ano, baka ayaw niya siguro, baka nagalit siya. So, ipagmaliban muna natin sa ibang ano, sa ibang araw at babalik tayo dito, no. Saan pa ako pupunta ngayon dito? Delikado yung buhay natin ngayon. So ayan mga idol. Nakatakbo na ako. Delikado tayo eh. So babalik ako dito mga idol. Hanapin ko yung bahay ng ano, ng babae. Makita natin yung sila. Yung babae na 18 years old na may tatlong lalaki na kinakasama sa isang bubong. So yun po yung ano po natin ngayon, purpose, para makita po natin at malaman natin na meron palang ganyang tao dito sa mundo. So yan. Alis muna tayo. Babalik tayo dito sa susunod. At sana makausap natin yung babae. Wala naman ako masamang intensyon mga idol doon sa lalaki. Kaso siya yung natakot. Baka ayaw niya. Uy. So ayan. Maraming salamat po sa iyong panonood ha. I-end ko na to kasi mahaba pa yung papuano ko. Uuwi ako, ang layo pa. Tingnan nyo oh. Ay, ang layo pa dito mga idol. Yun lang po, salamat. Uy, delikado to.